Kalingap Dan, sobrang saya nang makasama si Joy sa feeding program.
Sukidesu.
Natuwa ako sa ginawa nila na ito at natuwa din ako sa mga supporters ng Danjoy dahil dito ay nakapagpa-feeding program si Kalingap Dan at ang Danjoy. Siyempre, hindi lang feeding program ang nangyari dahil nagpamigay din sila sa mga kabataan ng mga school supplies. At hindi lang basta-basta ang pagkain na pinamigay nila, Kalingap Dan at Kuya Rab. Dahil lahat ng mga bata ay may natanggap na Jollibee mula kay Kalingap Dan sa Danjoy Worldwide Supporters at kala Kalingap Rab. Grabe, kahit ang lakas ng ulan ay hindi napigilan ang paghatid ng tulong at pagbigay ng saya sa mga bata. Balik tayo sa Danjoy. Labis nga ang saya ni Kalingap Dan nung araw na iyon dahil nandoon si Joy. Masaya naman din si Joy at nakasama siya sa feeding program at first time niya daw na makasama sa ganong gawain. Siyempre, hindi mawawala ang ngiti ni Kalingap Dan nung araw na iyon dahil kasama nga si Joy. Laging excited si Kalingap Dan tuwing sasapit ang Sabado dahil dun niya lang makakasama si Joy. Iba talaga pag in love. Char. Kaway tita sining sa museyong di naluluma. Char. Maraming salamat po sa panonood at pakikinig. Please do not forget to like, leave a comment, share, and subscribe po sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po. God bless us all.